Ito po ang opinyon ng isa sa mga iniidolo natin, si Attorney Jesus Falcis. Kung hindi pa po kayo nakaka-follow, pakipuntahan ang kanyang Facebook account at paki-follow na rin po. Marami tayong matututunan sa mga ganitong klaseng posts. Anyway, ang usapin ay tungkol pa rin siyempre kay Sara Duterte. Marami siyang banta. Dumating sa punto na pinagbantaan niya, although sinabi niya, in her dream or daydreaming, while daydreaming daw, he imagined of cutting off Marcos' head. Malala yan, no? Bantayan na masasabi. Although, pwede mong sabihin, or kahit sabihin mo na yun naman ay in a jokingly way, sinabi, ganun pa rin eh. Banta pa rin talaga. May problema po talaga sa pag-iisip itong isang ito. At yan po ay napapansin ng mga taong matitino. At yung mga nagsisigaw na Sara Duterte pa rin, hindi rin yan matitino. <laughs> Yung mga yan. Mas malaki ang problema ng mga yan. Kaya hindi na nakikita itong mga ito. Alright. Ang sabi ni Attorney Falcis, Sara Duterte threatens the Marcoses with a nuclear option. Hindi lang daw huhukayin nga itong si Marcos Senior sa libingan ng mga bayani, kundi ipatatapon na rin daw sa dagat or sa West Philippine Sea. For the first time daw ay nabanggit na itong si Sara Duterte ang West Philippine Sea. The Marcoses will bury and annihilate Sara Duterte before 2028. Okay. So, kung gano'n ang sitwasyon, nakikinikita natin, madali ang gagawin ito ng mga nasa pwesto ngayon, ang mga Marcos. Madali ito para sa mga loyalista. Dahil hindi mo na kailangang mag-umimbento ng istorya. Hindi mo na kailangang gumawa ng kwento para lang masira nga etong isang ito. Basta lumabas lang yung mga kababayan natin na may nalalaman, na alam ang katotohanan tungkol sa mga Duterte, particular kay Sara Duterte, sigurado tayo, madali ang pagbagsak niyan. They cannot let her be president. Kahit naman, hindi lang naman ang mga Marcoses ang ayaw. Sa tingin ko, ang majority ng mga kababayan natin ay ayaw na mapwesto itong isang ito, itong si Sara Duterte. Yun yung totoo. Makikita nyo yan sa social media, meron pa rin Sara Duterte pa rin at kung ano-ano pa. Pero yan po ay hanggang social media lang. Ang totoo, mas marami sa paligid natin ang hindi na kaya at masikmura ang ginagawa natin si Sara Duterte. And if some misfortune daw Sara Duterte becomes president, it's the turn of the Marcoses to be annihilated. Sila naman ngayon ang pupulbusin daw ng mga Duterte. So parang magiging ganon daw ang sitwasyon. So it's going to be mutually or mutual destruction para sa isa't isa. Ayan. Malaking problema. Totoo. Ang maapektuhan dito ay ang mga kababayan natin. Dahil they're not after the job as public servants anymore. They are going to be more or after on each other's misery. Yung pagbagsak ng bawat isa ang tatrabahuin na lang ng mga yan. Hindi na po ang pagtrabaho at pagsilbi sa mga kababayan natin. Siguradong mas malaking porsyento ng oras ng dalawang yan, halimbawa at mangyari nga, ay pamumulitika. Kaya sa puntong ito, mas pabor tayo, mas pabor ang mga nasa paligid ko rin na wala nang Duterte na maupo pa. Good luck.